Ito guys, isa sa example uh, from Dialogo Tuna. Uh, isa sa halimbawa, kapag mali yung uh, feeding guide natin, mali yung paggamot natin sa inahin na bagong panganak, so mangyayari po talaga yan guys. Mag, uh, nine days, nanigas yung didi. So ibig sabihin po niyan guys, meron tayong hindi nagawa para gamutin ng maayos yung inahin natin. So lagi ko sinasabi, uh, gamutin po ng maayos talaga yung inahin natin. Kung sa procedure, program, uh, meron na akong mga video dyan na pwede nyong i-guide. Guide lang. Kung alam nyo na yung guide, uh, i-improve nyo po yung sarili natin. Sa, nasa sarili natin, i-improve din natin kung paano tayo mag-handle. So, hindi kasi sapat din yung porket alam mo na yung feeding guide, alam mo na yung uh, program sa paggamot. So, hindi pa rin sapat yan guys. Kaya, unang-unang gagawin, mahalaga po yung feeding guide nung hindi pa nanganak. Kasi may feeding guide ako dyan kapag one hundred days na, one hundred days, two hundred fourteen. So, nag, uh, nag-a-adjust na yan guys hanggang sa uh, dumating yung due niya, one hundred fourteen. Uh, kung may sign na, wag na pakainin. Kung wala pang sign, uh, konti lang yung binibigay. Kung ano yung uh, sukat ng binigay ng one hundred thirteen days, so ganun din sa one hundred fourteen days. So mahalaga po, napakahalaga ang feeding guide kapag bagong, uh, kapag may mga anak ng inahin. Tapos yung paggamot, may nag-comment nga sa video ko na um, bakit kailangan pa daw gawin, bakit hindi na lang mag-inject ng antibiotic para hindi naman ma-ano yung inahin, uh, masanay sa mga gamot na iba't iba, kumbaga may immune na sa gamot. So ginawa ko na rin yan guys. Dati kasi ang alam ko lang eh mag-inject lang ng antibiotic, tapos follow up. So dalawang beses lang. So masyado akong kampante kaya nagkakaroon po talaga ng problema. Hindi pa nawawala yung biik, nagkakaroon ng problema yung inahin. Mawala ng gatas, ah, nagkakasakit yung inahin, infection. Ah, yun nga, yun, ah, naninigas yung didi. So maling sa pag manigas yung didi, maraming ah, posibleng dahilan. Mali ang feeding guide, yung feeding guide, ah, yung pagpakain kasi sukat natin sa inahin natin, ah, nakadepende din po yan sa dami ng biik. So, limbawa, alangan naman lima lang yung biik mo is magpapakain ka ng four kilos to five kilos. So, Hindi nauubos yan, hindi madididi lahat ng biik yan hanggang sa manigas yung didi yung inahin natin. Tapos mauwi pa sa uh, pagkalagnat, pagkasakit. So ganyan mangyayari. At uh, isa din sa dahilan, yung maaga pabulugan ang dumalaga. Like ko sinasabi, sa unang anak, pangalawang anak, okay pa. Pero hindi po talaga tatagal yung life ng inahin natin. Makaanak lang ng tatlong beses, dispose na kasi nga medyo marami ng komplikasyon yung inahin. Unlike sa seven months pataas, uh, nasa pangatlong pa- paglalandi na, kapag tumungtong sa seven months, pwede na iayan. Pero pag uh, isang beses pa lang, nasa seven months, antayin mo yung pangalawang landi, tsaka mo iiyay. So, importante din po yan guys, kasi magkakarugtong yung problema na yan. Kaya lagi kong ibinabahagi sa inyo yung mga karanasan ko, yung mga na-experience ko na hindi maganda, at uh, nahanapan ko talaga ng solusyon. So yun naman yung isinishare ko sa inyo. So ayaw nyo kasing <laughs> panoorin ng maayos, ayaw nyo sundin yung procedure ko. Uh, marami namang sumusunod. So wala namang, uh, kadalasan naman nagti-thank you na lang kasi nga maganda yung uh, daloy ng kanilang pag-aalaga sa inahin. So yun po, uh, pag mga ganyan problema, mag wala kang choice kundi mag-inject ng antibiotic. Alamycin L A, repeat every forty-eight hours. Three times mo gawin pag mga ganyan. Ano na yan? Uh, apektado na yung biik niyan. Like ko sinasabi, kapag may problema sa inahin, damay ang mga biik. So ang nakasalalay yung uh, kalusugan ng ating mga biik sa ating inahin. Kapag healthy ang inahin, healthy ang mga biik. Kaya bagong panganak pa lang, panganganak, gamutin na po ng maayos. Ang procedure ko kasi is, inject ako ng Alamycin L A, pagkatapos manganak, tapos uh, after twelve to twenty-four hours, manghihingi na ng pagkain yan eh, kapag tama yung feeding guide mo nung hindi pa nanganak. twelve, pinakamatagal na yung twenty-four hours, manghihingi na na ng pagkain yan. Tapos kapag nanghingi ng pagkain, meron na rin akong feeding guide dyan simula panganak hanggang may walay. Huwag basta-basta magbigay ng maraming feeds. Control pa rin po yan. Kinab- uh, kapag nagpapakain ka, kapag day one, day two, day three, control pa po yan sa feeds. Dahil nga, ang mga biik, uh, maliliit pa, hindi pa ganun kalakas dumidi. So, ay, kung pinakain mo ng marami, so magpo-produce ng maraming gatas ang inahin. So, hindi nauubos ng biik ngayon. So, natitira. So, isa yun sa mga dahilan na magkaroon ng uh, paninigas sa didi. So, Madidi pa sa sunod ng mga biik, eh, ano na yun eh, ah, medyo hindi na maganda yon. So, isa rin sa dahilan yun kung bakit nagtatae yung ating mga biik. So, maraming dapat isaalang-alang kapag uh, nag-iinahin ka po talaga. So, yan naman ay sinishare ko sa inyo guys. So, hindi naman tayo madamot sa idea. Hindi katulad ko noon na kung saan saan pa ako magtatanong kasi ang hirap kumuha ng idea sa ibang tao. Tandaan nyo po yan. Sa akin yun, <laughs> sa akin hindi ako madamot guys. Ah, sabi ko nga dati, ah, dahil hirap kumuha ng idea sa ibang tao, sabi ko dati, pag ako natuto, hindi ko idadamot, isi-share ko. Eh, ah, isi-share ko talaga lahat. So yun naman ang ginagawa ko ngayon. So wala naman akong ibang uh, hangad sa video na to na eh, hindi na kasi, marami kasing purpose kung bakit ko ginagawa to na isinishare ko yung mga lahat ng nalalaman ko. So hindi lang sa pangmundo na uh, ano mo yun, kung ano yung pangangailangan sa mundo. Siyempre, sa spiritual, isa din sa spiritual. So gusto ko talagang tumulong. Kung financial, wala po kasi talaga akong maitutulong talaga, as in, wala talaga. Gusto kong tumulong sa financial, kaso wala tayong ganyan. Wala, hindi, hindi ko magagawang makatulong dahil kapos tayo sa ganyan. Kaya sa pamamagitan ng ganito, eh kahit paano nakakatulong ako. So hindi man lahat natutulungan, pero at least nagkakaroon ng idea yung mga baguhan, yung mga gustong uh, pumasok sa ganito. So nagkakaroon sila ng idea, so nadadagdagan yung kaalaman nila. Hindi naman ako perpektong tao sa pagtuturo. Ah, uh, sa akin lang, based of my experience na kung ano yung ikakabuti. So yun po yung ibinabahagi ko. So nasa inyo na po yan kung susundin nyo o hindi. Basta ako, wala akong uh, masamang intensyon sa mga pagsishare ko. So gusto ko nga makatulong, kaso nga hanggang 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 dito lang muna yung may kaya kong maitulong sa ngayon eh. Financial wala po talaga. <laughs> So, ayan. So, ayan guys. Ah, maraming salamat sa mga video na nagsishare, sa mga ah, mga content ko, dahil kapag yan ay na-share po ninyo, so lalo-lalo na sa mga katulad natin na backyard hog raisers, ang dami po talagang baguhan na pumapasok sa ganito na kulang sa kaalaman. So makakatulong po yan. So yun lang guys, maraming salamat.